Samantala, nangako si House Speaker Faustino Bojie Dy na ipaglalaban niya sa kanyang liderato ang pagpasa sa matagal nang nakabinbin na Magna Carta para sa mga opisyal ng barangay, bagay na sinuportahan ng isang kongresista. Una sa balita, Julian Bunag sa buong detalye.
Sa pagharap ni House Speaker Bojie Dy sa higit dalawang libong opisyales ng barangay sa Liga ng mga Barangay sa Pilipinas sa National Congress, sinabi ng lider ng Kamara sa mga dumalo na isa sa walong legislative priorities ng Kamara at mahalagang bahagi ng kanyang pangako na patatagin pa ang pundasyon ng pamahalaang nakaugat sa mga barangay ang pagsusulong ng Magna Carta para sa mga manggagawa sa barangay. Nangako ang lider ng Kamara na isusulong niya ang Magna Carta para sa mga opisyales ng barangay na siyang nararapat na bigyan ng pagkilala, dignidad at kabayarang naaayon sa kanila bilang mga ganap na kawani ng pamahalaan at hindi lang mga boluntaryo. Bilang dating barangay executive, si Speaker Dy ang pangunahing may akda ng House Bill number three five three three na layong maitatag ang Magna Carta sa mga barangay at formal na kilalanin ang mga barangay officials bilang regular na government employees na may kaukulang sahod at benepisyo at maging retirement security. Ang panukalang batas na ito kasama ang ilang mga katulad na panukalang batas ay nakabinbin na sa Committee on Local Government. Nagpasalamat naman si Abra Lone District Representative J B Bernos sa naging pangako ng lider ng Kamara. Ayon kay Representative Bernos, ang karanasan na ito ng lider ng Kamara sa lokal na pamahalaan ay nagbigay ng kaalaman sa kalagayan ng mga manggagawa sa barangay. Nagsilbi rin bilang presidente ng Emeritus ng League of Municipalities sa bansa si Bernos. Pinuri rin ng kongresista ang panukalang batas dahil sa pagiging komprehensibo ng layunin nito na tunay na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga manggagawa sa barangay. Isa rin sa mga mandato ng naturang panukalang batas ay ang pagbibigay ng prioridad na trabaho sa residente ng mga barangay sa mga government construction at development projects sa kanilang mga komunidad. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Julian Bunag, Alauna sa Balita ng Congress T V.